Gamers, ito na nga pala si Rey P H, nagbabalik, episode four na naman. Uh, agenda na naman tayo, Pupun maggagawa tayo ng ano, gagawa tayo ng bahay, yung nasa likodan ko.
Nag-i-intro na. Nag-i-intro na naman ulit guys, tuloy.
Hindi yung isa dyan, yung, ay, ito, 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 ito. Ayun nga, basta, ayan.
Babalikan ko na lang kayo guys pag ano.
Yan guys, ano yan eh.
Babalikan ko na lang kayo guys pag nalagyan ko na ng space.
Sa, sa cave ako naggawa. Ang gagawin natin dyan, house, modern lang. Modern house. So, ayun nga. Wait lang guys. Yun, kasama nga din natin si Dong P H.
Papatay ko sa
At si ano, si... Yun, wait lang guys. Ano lang ako doon. Judging lang ako sa call nila. Yo! Yo, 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 yo.
Yo, yo, yo. Hello, hello, hello.
Yan.
Ulit yung ano mo, di ba?
Umulit eh. Wala yung files ulit.
Ano?
Ay, record! Muntik pa mamatay.
Chat. Chat si Gion. Tulog na daw.
May sama, nagbibigay.
Yun guys, nahulog ako doon. Tapos to. Opya, mali. Oh, to guys. Op. Yun guys, muntik pa tayo mamatay. Nahulog. Ah. Yun, one heart na lang ako. Opya. Wait lang guys, balikan ko kayo.
Kukunin na ba lahat yon?
Yan guys, namali ako ng gawa. Ayan guys, ah. May mali ako. Ito, sisirain natin ito guys. Ayaw nila magsalita eh.
Wait lang guys. Yan. Ito. Parang sari-sari store eh. Opya. Oo nga pala. Di ba si Walmar? Ano? Nagagawa siya ng bahay. Ano ba yung saging?
Saan
Kaganina lang. Aray! Yun guys, na bumagsak! Ayun guys, ah. Sana di mag-respond. Ang gamit ko dun. Ayun nga guys, kaya ano, kaunti lang yung ano ko, yung mga videos namin. Ano, bawal kasi upload eh pag ano, pag mahaba video mo. That din di lalagpas sa ano, fourteen minutes.
fifteen.
Kaya nga sa fifteen pala. Yun. Wait lang guys. Yan.
Yun guys, malapit na ito matapos. Ang kulang na lang dito, bubong eh. Yan, wait lang guys. Kaya pa-stop-stop para di din mahabaan. Sakit na ng mata ko. Wait lang guys, balikan ko kayo. So, yun nga guys, no? Ano?
Nag-out na si Rey P H.
Hindi pa.
Ay, hindi pa pala mag-out pa.
Hindi pa tapos eh. Ang dami ko pang gagawin.
Ano, mag-out pa.
Wait lang guys, papatagin ko lang ito. Tatakpan na natin ito guys.
Ito mga gusto na natin.
Wait lang guys, balikan ko kayo pag tapos na tong bahay na to. Ba, wait lang guys, balikan ko. Yan guys, nag-take up na sila.
Bigyan muna natin ng ganito guys. Kasi pag walang kahoy guys, nawawala yung mga dahon-dahon. Kailangan dito. Kasi mawawala yung mga leaves guys.
Takpan ko lang muna to guys. Balikan ko nga kayo dyan guys. Kanina pa eh. Sige yan eh. Wait lang guys, balikan ko kayo dyan. Yan nga guys, nagpapatulong na kay Gian. Sana pumayag. Ito na guys, paakyat na.
Mabait yung
Yan guys, oh, ito na siya guys.
Wait lang.
Tulungan mo ako guys. Ay, ligar. Wait lang guys, balikan ko kayo dyan ha. Wait lang.
Ay, niluluto ko pala natin.
Pasensya na kung pa-stop-stop. Yan guys. Dito na nag dito na ata nagtatapos to. Hanggang dito lang muna. Ako na lang mag-isa sa server eh. Ito na lang, ito muna. Sa episode, next episode ko na to tatapusin. Okay guys. Hanggang sa muli. Bye bye. Subscribe sa aming tatlo ni Aaron Gaming tsaka Dong P H. Bye bye.